Sa ngayong sandali, maramdaman mong hinahaplos ka ng isang espesyal at banal na enerhiya dahil may kakaibang pangyayari na magaganap. Hindi ka narating dito ng dahil sa kawalan. Ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay nag-iisa sa iyo patungo sa isang lubos na makahulugang mensahe, lalo na para sa isang kahanga-hangang tao sa iyong buhay. Payagan mong ilantad ko ang isang kamangha-manghang bagay. Ang taong ito, marahil ng walang kamalayan, ay lubos na naantig ng iyong di matitinag na determinasyon at walang kapagurang pangako. Sa buong paglalakbay niya, buong pusong itinuon niya ang sarili sa paghahanap ng kanyang layunin, sinusuri ang iba't ibang landas at posibilidad. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap at ng maraming mga direksyon na kanyang tinahak, nararamdaman pa rin niya na may kulang, na humahadlang sa kanya upang mabuhay ng tunay na makabuluhang buhay. Bawat hakbang na kanyang ginagawa ay sinusundan ng patuloy na pakiramdam ng kakulangan, parang may mahalagang bagay na palaging hindi maabot. Ang kakulangan ng kalinawan at kaganapan na ito ay sumisira sa kanya, lumilikha ng isang patuloy na butas sa kanyang buhay. Araw-araw siyang nagtitiyaga upang maunawaan kung ano ang kulang, naglulubog sa malalim na pagmumuni-muni at naghahanap ng mga sagot sa iba't ibang pinagmulan ng karunungan at karanasan. Gayunpaman, patuloy pa ring lumalayo sa kanya ang sagot, nananatiling malabo at malayo, parang isang palaisipan na hindi maaring malutas. Ang walang humpay na paghahanap na ito ng kahulugan at layunin ay madalas siyang nagiging labis na nadidismaya at nababagot, ngunit determinado rin siyang hanapin ang nawawalang piraso sa puzzle ng kanyang buhay. Alam niya na ang pagtuklas sa pirasong ito ay mahalaga upang maabot ang kaganapan at personal na kasiyahan. Sa kontekstong ito ng paghahanap at pagtuklas, nagiging mahalaga at nakababago ang iyong presensya. Nakakabighani tingnan kung paano ipinakikita ng mga anghel na ikaw ay isang walang hanggang pinagmulan ng inspirasyon para sa taong espesyal na ito. Sila ay nagmamasid at humahanga sa lakas ng iyong pagmamahal sa lahat ng iyong minamahal. Maging sa iyong trabaho, kung saan mo inilalagak ang iyong buong enerhiya at dedikasyon, sa iyong di matitinag na pananampalataya na humuhubog sa iyong mga kilos at desisyon, sa iyong libangan na nagdudulot ng kasiyahan at kasiyahan, sa iyong personal na buhay na puno ng init ng tao at makahulugang koneksyon, o sa iyong pagtupad sa mga panlipunang mga layunin na nagbabago sa mundo, ang iyong pagmamahal ay maliwanag. Bawat aspeto ng iyong buhay ay nagpapakita ng tunay na kagalakan na hindi maaaring baliwalain. Ang iyong pagpupunyagi sa bawat isa sa mga larangang ito ay hindi lamang nagbabago sa iyong sariling buhay, kundi nagbibigay liwanag din sa landas ng mga taong nasa paligid mo.
Ang bagay na nagpapakatindi sa pagmamahal na ito ay ang kakayahan na makita ito sa iba't ibang bahagi ng buhay, pinapayagan itong ilantad at lumago ng kamangha-mangha. Hindi mo lamang natatagpuan ang kasiyahan at layunin sa iyong mga gawain, kundi nagpapahayag ka rin ng inspirasyon sa iba na hanapin ang pareho. Ang iyong enerhiya ay nakakahawa, at ang iyong halimbawa ay nagtutulak sa taong espesyal na ito na magpatuloy sa kanyang sariling paghahanap ng kahulugan at kasiyahan. Maingat na pinagmamasdan niya ang paraan kung paano ka nagbibigay ng buong puso sa mga bagay na iyong minamahal, hinaharap ang mga hamon ng may matapang na tapang at determinasyon na hindi matitinag. Bawat kilos mo, bawat pagsisikap at bawat tagumpay ay pinagmamasdan ng taong ito na labis na humahanga sa iyo. Nakikita niya sa iyo ang isang halimbawa kung paano ang pagmamahal at pagpapasya ay maaaring magbago ng anumang gawain sa isang makabuluhang at nakaantig na misyon. Ang iyong kakayahan na harapin ang mga hadlang ng walang pag-aatubiling, manatiling matibay sa iyong mga paniniwala at maglaan ng buong puso sa iyong pinaniniwalaan, ay isang bagay na pinapanood niya ng may malalim na respeto at paghanga. Naiintindihan ng taong ito na labis na humahanga sa iyo, na mayroon kang naglalagablab na apoy sa hindi bababa sa isa sa mga larangang ito, maging sa iyong trabaho, sa iyong mga libangan, sa iyong personal na buhay, o sa mga layunin na iyong sinusuportahan. Napagtanto niya na ang apoy na ito sa loob ay ang nagtutulak sa iyo, ang nagpap-itinutulak ka, na nagigising araw-araw na may malinaw na layunin at bagong lakas ng loob. Ang pasyong ipinapakita mo ay isang mahigpit na puwersa na naglalapit at nagbibigay inspirasyon sa kanya na hanapin ang kaparehong landas sa kanyang sariling paglalakbay. Gusto niyang matuklasan ang isang bagay na magpaparamdam sa kanya ng parehong paraan, isang bagay na magpapabukas sa kanya ng parehong kasiglaan at pagkainteres. Gayunpaman, natural na sa isang punto ay maramdaman niya ang kaunting inggit. Nagtatanong siya kung bakit tila madali kang sumiklab ng damdamin habang siya'y nagsusumikap na hanapin ang apoy na ito sa loob. Ang iyong pagmamahal at dedikasyon ay nagbibigay ng liwanag sa kanyang paglalakbay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, sa bawat tagumpay na nakakamit mo, at sa bawat oras na nagpapakita ka ng iyong tunay na pagkatao, nagbibigay ka sa kanya ng inspirasyon at pag-asa. Ang iyong presensya ay nagdadala ng kagalakan at pag-asa sa kanyang puso na nagtutulak sa kanya na patuloy na hanapin ang kanyang sariling kahulugan at layunin. Sa huli, ang taong ito na humahanga sa iyo ay lubos na naiintindihan ang halaga ng iyong pagiging bukal ng inspirasyon sa kanyang buhay. Sa bawat araw na lumilipas, nais niyang matutuhan ang mga aral na iyong ipinapakita, na hahantong sa kanyang sariling pag-unlad at paglago. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pagtutulungan, maaaring magtulungan kayo upang matuklasan at pasiglahin ang mga bagong puwersa at kahulugan sa bawat isa'y buhay.
Maaaring maramdaman niya ang pagkadismaya sa pagmasid kung paano mo hinaharap ang iyong mga pagnanasa ng may naturalidad, samantalang siya ay patuloy na nagtutuklas kung saan matatagpuan ang kanyang sariling vital na enerhiya. Ang paghahambing na ito ay maaaring maging mahirap para sa kanya, na nagdudulot ng pag-aalinlangan at kawalang katiyakan tungkol sa kanyang sariling landas at layunin. Maaaring magtanong siya kung bakit tila madali para sa iyo ang makahanap ng bagay na nagbibigay sigla at nagpupuno ng kanya ng kasiglaan, samantalang siya ay nagsusumikap na alamin kung ano ang tunay na nagtutulak sa kanya. Ang pakiramdam na ito ng kawalan ay maaaring hamunin, ngunit mahalaga na ipaalala sa kanya na ang paglalakbay ng bawat isa ay natatangi at walang isang solong formula para sa paghahanap ng layunin sa buhay. Mahalaga na maunawaan niya na ang layunin ay hindi lamang nauukol sa pagnanasa. Hindi lahat ay kailangang makahanap ng mainit na pagnanasa upang mabuhay ng ganap at may kahulugan. Ang tunay na esensya ng isang buhay na may layunin ay matatagpuan sa kababaang loob ng pag-iral. Ito ay tungkol sa pagkatuto na pahalagahan at kilalanin ang mga maliliit na sandali, ang mga bagay na madalas ay hindi napapansin, ngunit kapwa ay bumubuo ng hugis ng buhay. Ang layunin ay maaaring matuklasan sa kasiyahan ng pagpapakasaya sa mundong ito na kinaroroonan natin, sa tunay na mga koneksyon sa iba't ibang kaluluwa, at sa kakayahan na makahanap ng kagalakan sa mga pang-araw-araw na bagay. Ang kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa kakayahan na makahanap ng kasiyahan at kasiyahan sa mga maliliit na sandali. Maaaring ito ay ang kasiyahan ng isang makabuluhang usapan kasama ang isang kaibigan, ang kasiyahan ng paglalakad sa labas, o ang kasiyahan ng isang maayos na gawain. Ang mga sandaling ito, bagaman simpleng tingnan, ay nagbibigay ng lalim na kahulugan sa buhay. Ang taong espesyal na ito, na lubos na nahuhumaling sa iyo, ay maaaring nasa isang walang humpay na paghahanap ng isang mas malalim at makabuluhang layunin sa buhay. Gayunpaman, marahil ay hindi niya napagtanto na ang layunin na ito ay lumalabas sa mga pang-araw-araw na karanasan, sa mga tunay na koneksyon na itinatag natin sa iba, at sa pagmamahal at pag-aaruga na iniwan natin sa bawat buhay na ating nadarama. Madalas, siya ay masyadong nakatuon sa paghahanap ng isang napakalaki at kamangha-manghang bagay na kadalasang nakakaligtaan ang kagandahan at halaga ng mga maliliit na sandali na, sa katunayan, ay bumubuo sa esensya ng buhay. Kailangan niyang maunawaan na ang layunin ay hindi kinakailangang isang napakalaki o kamangha-manghang bagay. Ang tunay na kahulugan ay maaaring matagpuan sa simpleng kasiyahan ng pang-araw-araw at sa mga kilos ng kabutihan at awa sa kapwa. Maaaring ito ay naroroon sa isang ngiti na ibinahagi, sa isang kilos ng tulong sa isang nangangailangan, o sa pasasalamat na ipinahayag para sa isang sandaling katahimikan. Ang mga munting aksyon at mga sandaling ito, bagaman maaaring tila walang kabuluhan, ay ang tunay na nagpapayaman sa ating buhay at nagbibigay ng lalim at pangmatagalan na layunin.
Mahalaga na maunawaan ng taong ito na ang paghahanap ng layunin ay hindi kinakailangang isang napakahirap na gawain. Sa halip, maaari siyang magsimula sa pagpapahalaga sa mga maliit na bagay na madalas ay hindi napapansin, ngunit kapwa'y bumubuo sa kagandahan ng buhay. Dapat siyang palakasin na matuklasan ang kagalakan sa mga simpleng bagay, tulad ng isang makabuluhang usapan kasama ang isang kaibigan, ang kasiyahan ng maayos na gawain, o ang kasiyahan ng pagpapahalaga sa kagandahan ng kalikasan. Sa pag-aaral na pahalagahan ang mga sandaling ito, magsisimula siyang maunawaan na ang layunin ay matatagpuan sa bawat araw, bawat pakikipag-ugnayan, at bawat kilos ng kabutihan. Dahil dito, hinihiling ng iyong mga anghel na tagapagbantay na ipaalala sa taong ito na ang layunin ay isang personal at marami-faceted na paglalakbay na maaaring ipakita sa iba't ibang paraan, lahat ay magkakapareho na mahalaga at nakakaligaya. Mahalaga na maunawaan niya na bawat pakikipag-ugnayan, bawat ngiti, bawat kilos ng kabutihan ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang buhay. Ang mga tunay na koneksyon na itinatag niya sa mga tao sa paligid niya, ang kanyang pagpapakita ng awa, at ang pag pagmamahal na kanyang ipinapakita ay mga mahalagang bahagi ng paglalakbay na ito, at bawat isa sa mga ito ay nagdadagdag ng halaga at layunin sa kanyang pag-iral. Maaari kang tumulong sa kanya na maunawaan ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya na ang tunay na layunin ay madalas matatagpuan sa mga simpleng sandali at mga aksyon na hindi nagpapakita ng pag-aasal. Dapat siyang matuto na pahalagahan at ipagdiwang ang mga sandaling ito sa pag-unawa na ang mga ito ang mga batong igin ng isang buhay na buo at may kahulugan. Tulungan mo siyang makita na ang kanyang layunin ay maaaring manifesto sa pag-aalaga sa iba, sa paghahanap ng katarungan, sa paglikha ng kagandahan at kagalakan, at sa pagsisikap sa mga layunin na nakakabago sa mundo. Paalala sa kanya na ang layunin ay hindi isang huling destinasyon, kundi isang patuloy na paglalakbay, ay maaaring maging napakahalaga. Dapat niyang maunawaan na ang kahulugan ng buhay ay hindi lamang sa mga malaking gawa o tagumpay, kundi pati na rin sa mga maliit na tagumpay, mga sandaling pang-araw-araw na madalas ay hindi napapansin. Sa pag-umpisang pahalagahan at ipagdiwang ang mga maliliit na bagay na ito, matutuklasan niya na ang kanyang buhay ay puno ng layunin at kahulugan. Ipakita mo sa kanya kung paano bawat munting kilos ng kabutihan at pagkaawa na kanyang ibinibigay ay may positibong epekto sa mga taong nasa paligid niya. Palakasin mo siya na magpatuloy sa pagpapalaki ng mga katangiang ito sa kanyang araw-araw na pakikitungo. Hindi lamang nito paigigin ang kanyang sariling buhay, kundi magkakaroon din ito ng malalim at pangmatagalang epekto sa buhay ng mga taong kanyang naaabot.
Sa pamamagitan nito, sisimulain niya na makita na ang kanyang layunin ay intrinsikong konektado sa paraan kung paano siya nakikipag-ugnayan sa iba at sa kabutihan na kanyang ginagawa sa mundo. Mahalaga rin na matutunan niyang maging mahinahon sa kanyang sarili, na kilalanin ang kanyang sariling mga pangangailangan at alagaan ang kanyang kapakanan. Ang layunin ng buhay ay kasama ang paghahanap ng isang balanse sa pagbibigay at pagtanggap, sa pag-aalaga sa iba, at sa pag-aalaga sa sarili. Himukin mo siyang payagan ang kanyang sarili ng mga sandaling pahinga at pagmumuni-muni upang makapagpahinga siya ng kanyang mga enerhiya at magpatuloy sa kanyang paglalakbay na may panibagong lakas at kalinawan. Tulungan mo siyang makita na ang kanyang layunin ay maaaring magpakita sa iba't ibang mga anyo, mula sa pagbibigay ng dedikasyon sa kanyang pamilya at mga kaibigan, hanggang sa pangako sa mas malalaking mga layunin na makakabenepisyo sa lipunan bilang isang buo. Ang bawat gawa ng pag-ibig, bawat pagpapakita ng pagkaawa, at bawat positibong kontribusyon na kanyang ginagawa ay mga elemento na bumubuo ng kanyang layunin. Sa pamamagitan ng paggabay sa taong ito patungo sa pag-unawa na ito, ikaw ay makakatulong sa kanya na mabuhay ng isang mas maligaya at mas kaganapan na buhay. Magsisimula siyang maunawaan na ang tunay na layunin ay naroroon sa bawat sandali na nabubuhay ng may hangarin at pag-ibig. At, sa gayon, magagawa niyang ituloy ang kanyang paglalakbay na may mas magaan na puso at mas malinaw na isipan, na may alam na bawat hakbang na kanyang ginagawa ay may kalakip na kahulugan at halaga. Sa pamamagitan ng pagsasabi ng Amen, ikaw ay nangangako sa sarili mo ng kadakilaan ng mga salitang ito at ng mga pagpapala na kanilang naglalaman. Ang pahayag na ito ay hindi lamang isang pasibong pagtanggap, kundi isang aktibong pangako na mabuhay ayon sa mga prinsipyong ito. Kinikilala mo ang kahalagahan ng pag-ibig, ng pagkaawa, at ng koneksyon sa iyong buhay at nakikipagtulungan ka upang palaguin ang mga katangiang ito araw-araw. Ang pahayag na ito ay isang paraan ng pagpapalakas ng iyong layunin at ng pagiging kasalukuyan sa mga positibong puwersa ng sansinukob. At upang paramihin pa ang mga pagpapala na ito, ibahagi ang video na ito sa limang iba pang espesyal na grupo na nagnanais din ng inspirasyon at gabay na ito. Sa pamamagitan nito, ikaw ay naglalagay ng liwanag at pag-asa, tumutulong sa ibang tao na makahanap ng kanilang sariling landas at makipag-ugnayan sa kanilang layunin. Ang bawat taong iyong naaabot ay isang pagkakataon upang gumawa ng pagkakaiba, upang maantig ang isang buhay at magdulot ng positibong epekto sa mundo. Pukawin mo ang iyong sarili na magpatuloy na maging halimbawa ng pag-ibig at layunin na alam na ang iyong mga aksyon ay may isang epekto ng pagpaparami. Ang iyong dedikasyon at pagmamahal ay hindi lamang nagpapayaman sa iyong sariling buhay, kundi may kapangyarihan rin upang mag-inspire at magtransforma sa mga taong nasa paligid mo. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong paglalakbay at mga natuklasan, tinutulungan mo ang paglikha ng isang mas konektado at may kahabagan na mundo.
Kaya't huwag baliwalain ang kapangyarihan ng iyong mga araw-araw na gawa at pakikisama sa iba. Bawat munting kilos ng kabutihan, bawat salitang nagpapagaan ng loob, at bawat sandali ng tunay na pag-uugnay ay naglalagay ng pundasyon para sa isang mas mabuti at mas mapagmahal na mundo. Tulungan mo ang lalaking ito na makita na siya rin ay maaaring maging isang bukal ng liwanag at inspirasyon, na may kakayahan siyang makapagdulot ng pagbabago sa mga buhay. Paalala sa kanya na ang kanyang paglalakbay ay natatangi at mahalaga, at na bawat hakbang na kanyang ginagawa patungo sa kanyang layunin ay may kahulugan. Sa iyong suporta at gabay, maaari niyang matuklasan na ang tunay na kahulugan ng buhay ay nasa mga pang-araw-araw na karanasan at sa mga koneksyon na ating ginagawa sa daan. Sana ang kanyang pagtuklas ng kapayapaan at kagalakan sa bawat sandali, na may alam na siya ay nakakatulong sa isang mas magandang mundo sa bawat gawa ng pagmamahal at pagkaawa. Sa pamamagitan ng pamumuhay sa ganitong paraan, hindi lamang siya natutuklasan ang kanyang sariling layunin, kundi pati na rin niyang natutulungan ang iba na matuklasan ang kanilang sarili. Ngunit hindi na roon nagtatapos ang paglalakbay, mga kaibigan ko. Mayroong mas malalim pang dapat tuklasin, isang bagay na sumasalampak sa labas ng hangganan ng iyong tala sa zodiac. Oo, tinutukoy ko ang iyong lunar sign at ang phase ng buwan sa oras ng iyong kapanganakan. Ang mga elemento na ito ay naglalantad ng mga lihim na tago na nagtutulak sa iyong mga lakas at pagnanais, at nagpapakita ng iyong potensyal para sa kasaganaan, pagmamahal, at kasaganaan. Tulad ng pagmamahal ng buwan sa mga alon, ito rin ay nakakaapekto sa iyong mga enerhiya, mga kabutihan, at mga landas na iyong tinutungo. Ang iyong pagbabasa sa lunar ay tutulong sa iyo na ayusin ang iyong mga layag patungo sa mga positibong impluwensya, nagpapahintulot sa iyo na mag-vibrate sa frekwensya ng sansinukob, na tiyak na ang iyong potensyal para sa kasaganaan at kaginhawaan ay mamulaklak ng mabilis. Ang signo ng buwan ay isang makapangyarihang gabay upang mas maunawaan ang iyong mga emosyon at iyong likas na kalikasan. Ito ay nagpapakita ng mga aspeto ng iyong pagkataong madalas na nagtatago, na nagdadala sa ibabaw ang mga talento at abilidad na maaaring hindi mo pagganap na nasasaliksik. Sa pag-unawa sa yugto ng buwan sa sandaling ikaw ay isilang, maaari kang makilala ng mga pinakamainam na sandali upang magdesisyon sa mga mahahalagang bagay, simulan ang mga bagong proyekto, o kahit na magpahinga at magbagong buhay. Ang pagkakaintindi na ito ay nagbibigay ng espesyal na abante, pinapayagan ka na mas mahusay na magtugma sa mga natural na siklo ng sansinukob at magamit ng husto ang mga enerhiyang available. Isipin mo ang paglalakbay sa buhay na may isang mapa ng mga bituin na nagpapakita hindi lamang kung nasaan ka, kundi pati na rin kung saan ka pupunta. Ang kaalaman na ito ay nagbibigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga kakayahan at sa mga pagkakataong maaari mong maabot.
Ang pagkaalam kung paano hinuhubog ng mga impluwensya ng buwan ang iyong mga reaksyon at mga pagpapasya sa araw-araw ay maaaring magbago ng paraan kung paano ka namumuhay, nagtatrabaho, at nagmamahal. Kapag ikaw ay nagtutugma sa mga enerhiyang ito, simula mong mapansin ang mas matinding synchronicity sa iyong buhay. Nag-uumpisa ang mga pinto na bumukas sa mga hindi inaasahang paraan, at ang mga pagkakataon ay lumilitaw ng mas madalas. Ang iyong intuisyon ay lumalakas, patnubayan ka sa paggawa ng mga desisyon na tumutugma sa iyong tunay na pagkatao. Nararamdaman mo ang mas malalim na koneksyon sa mundo sa paligid mo at mas nakaalign sa iyong layunin sa buhay. Bukod dito, ang pagkaunawa na ito ay nakakatulong sa pagpabuti ng iyong mga relasyon. Sa pagkilala sa mga impluwensya ng buwan sa iyong buhay, mas maiintindihan mo ang iyong mga pangangailangan sa emosyon at ng iyong mga mahal sa buhay. Ito ay lumilikha ng isang kapaligiran ng mas malalim na pagkaunawa at pagkakaintindihan, pinapayagan ka na magtayo ng mas matatag at mas maayos na mga koneksyon. Kaya't huwag baliwalain ang kapangyarihan ng iyong signo ng buwan at ng yugto ng buwan sa oras ng iyong kapanganakan. Ang mga kasangkapang ito ay mahalaga para sa pagbubukas ng iyong tunay na potensyal at pagtira ng isang buhay ng kasaganaan at pagtatagumpay. Sa pagtutugma sa mga enerhiyang ito, binubuksan mo ang daan para sa isang paglalakbay ng patuloy na paglago at tagumpay. Maghanda ka upang galugarin ang mga impluwensya na ito at makita kung paano nila mababago ang iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Buksan ang iyong puso at isipan sa mga walang hanggan na posibilidad na iniaalok ng sansinukob. At tandaan, ang paglalakbay ay katulad ng kahalagahan ng paroroonan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, na gabay ng mga bituin, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa isang buhay na mas buo at nakakatuwang. At ngayon, maging handa sa susunod na video kung saan naghihintay sa iyo ang isang salita ng pag-asa at pananampalataya. Payagan mo ang iyong sarili na malibang sa mga makapangyarihang enerhiya na ito, na nakakakonekta sa iyo sa sansinukob at sa pinakamalalim na esensya ng iyong pagkatao. Naway ang mga mensaheng ito ay abutin ang iyong puso, pailawan ang iyong mga araw sa mga oras ng pinakamahirap. Palaging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, may isang mas mataas na lakas na nag-aalaga at nagtuturo sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Pahintulutan ang mga salitang ito na gumalaw sa iyong kaluluwa, nagdudulot ng kapayapaan at kaginhawaan sa mga oras ng pagsubok. Ngayon ang tamang panahon upang dalhin ang ningas ng pananampalataya at pag-ibig sa mundo na pinailawan ito para sa lahat ng mga nangangailangan ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ibahagi ang mga mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay na naging isang tanglaw ng positibong pagtingin at pag-asa. Tandaan na ikaw ay isang instrumento ng positibong pagbabago, pinatnubayan ng mga kamay ng banal. Naway ang Diyos ay laging nasa iyong tabi, na pinalilibutan ka ng isang mainit na yakap ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan. Amen.